So yeah, hey, I'm Denden Obra, and so here I am to share other law na super weird dito sa Pilipinas. So number one na weird dito sa Pilipinas sa batas is pwede kang magsampa ng kaso dahil nayamot ka lang o binuwisit ka lang niya. So yan ay nasa Article 287 ng ating Revised Penal Code. Tinatawag natin yung unjust vexation. So, ang penalty po nito nag-range sa 1 day na pagkakakulong hanggang 30 days na pagkakakulong. At ang penalty or fine ay aabot ng 5 to 200 pesos. So, sa mga jurisprudence natin, kailangan lang tingnan yung intention ng gumawa. So, kailangan yung intention niya ay may plano kang asarin. So, ganito yan guys, girls, boys, and women, and men na aking followers and subscribers. Kapag hinawakan ka sa breast at hinalikan ka niya, tingin nyo ba acts of lasciviousness agad yung kaso? Hindi po ganun yun. Titingnan muna yung intention niya kung bakit niya yung ginawa. Kung ang intention niya kaya niya yung ginawa ay para asarin ka, sorry, but the case will fall under unjust vexation. Nangasar lang siya. So, yun yung mga loopholes na ating batas. Follow to know more.